Good morning mga lodi. Dahil umulan kagabi, Lods, magtanim tayo ng saging, Lods.
Wow.
At dito nga, Lods, kukuha lang tayo ng saha dito, Lods, kasi tanim natin doon sa kabilang lote, Lods. Ayan. Kalot-kalot tayo dyan ng saha, Lods. Latundan pala ito, itintanim natin, Lods. Maganda itong tundan, Lods, kay pangdipinsa ito, Lods, bago makalibanga tayo. Ito kasi ang number one na gamot sa kalibanga, Lods. Yung hilaw-hilaw lang ito, Lods, yung bagong yelo pa lang, yun kainin mo, Lods, kung nakalibanga ka. Subukan natin kung hindi titigas yung hemo, Lods. Ayan. Maglipat lang tayo dito, Lods, nagbutas na tayo dito. Tanim lang natin yan, Lods, kasi maganda yung panahon, Lods, eh. Saka full moon kagabi, Lods. At dahil malaki yung bakanteng luti na harapan ng bahay natin, Lods, at walang copyright ito, Lods, ah, taniman muna nata- natin ang saging, Lods, eh. Wala naman nakikayam nito, Lods, kasi may-ari nito bangko man, Lods. Kaya taniman din natin, Lods, eh. Mabuti na rin ito, Lodi, na magamit natin ito kasi mapaimuslan pa natin ito, Lods, ba? Sayang naman kasi itong bakanteng lote, Lods, kung walang tanim, Lods. At isa pa mga Lodi, masarap talaga magtanim, Lods, kapag hindi mo lupa, Lods. Yan, tapos na tayo dyan, Lods. Prepare na tayo, magluto na tayo na suda natin sa pamahaw, Lods. Kasi nagugutom na rin yung kulirit. At ito nga, Lods, may atay tayo ng manok dyan, Lods. Adubuhin lang natin ito, Lods, oy. Pero sabaw-sabawan din natin ng kunti, Lods, kasi masarap pa yung sabaw, Lods, eh. Maglagay lang tayo ng kunting mantika dyan, Lods. Ah, gisa na natin yung ahos natin at saka bombay, Lods, oy. Kaunting mantika lang gamitin natin, Lods, kasi isang kilo lang yung napalit natin kahapon, Lods, ba? Ilagay na natin yung atay na manok dyan, Lods, ay, para maluto na yan siya, Lods. Bago natin takpan yan, Lods, para mabubuot yung ating atay, Lods, ba? Dito naman, Lods, ay slice lang tayo ng carrots, Lods, ay. Pero iladila dito sa malakas kumain ng ulam, Lods, yan, no? Dami, ninipis-nipis lang yan, Lods. Check tayo rito, Lods, at lagyan na natin ng paminta, Lods. Bago isunod na naman yung natin ang pampalasa dyan, Lods, para sumarap yan, Lods. Sunod natin yung suka. Saka itong toyo, mga Lodi. Ba, damihan lang natin ang toyo, Lods, para pagparat din ito, Lods, para hindi maubos ba. May ulam pa tayo pang panihapon, Lods. Kuha lang tayo ng sili kulikot dito sa ating garden, Lods. Sa may bahay ko bo, yan. Damihan lang natin ang kulikot, Lods, para humalang yung ating luto, Lods. At hindi mauubos, Lods. At makatipid pa tayo, Lods, kasi may, may ulam pa tayo mamayang hapon, hoy. Yan, Lods, ang dami na, Lods. Iba talaga may tanim sa bahay kubo, Lods ba? Makatipid tayo, Lods ba? Kasi kapag wala, Lods, bili tayo ng bili ba? Ilagay na natin yung ating patatas na pangilad-ilad, Lods. Saka itong sili green natin, Lods, damihan lang natin, Lods, para umanghang masyado, Lods ba? Para hindi maubos yung ulam natin, Lods ba? May ulam pa tayo mamayang gabi, Lods. Makatipid tayo ba? Yan, Lods, luto na yan. Ready to serve na yan, Lods. Kaya hab-hab kub-kub na tayo, mga Lods. Ayan, Lods. Kaya umpisa na natin kumaon, Lods, kasi dagway ni Kulirit, gutom na gutom na, Lods ba? O, kinumot na yung red rice natin, Lods ba? Kain na na, Lods.
Ano sa maayo ni. Ganahan mo.
Thanks for watching mga lodi.